Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. At ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakainaabangang barko ng Philippine Navy, ang B R P Rajah Sulayman, P S twenty, ang kauna-unahang H D P twenty-two hundred Offshore Patrol Vessel, O P V, na ginagawa ng Hyundai Heavy Industries sa South Korea. Ito ang lead ship sa anim na barkong inorder ng ating pamahalaan, at ayon sa pinakabagong impormasyon, nakita ito kamakailan ng isang Korean defense blogger sa Mipo Shipyard sa Ulsan, na ngayon ay nasa final outfitting stage na. Makikita sa mga larawan na halos kumpleto na ang superstructure, nakapintura na sa standard gray naval paint scheme, at may mga espasyo para sa apat na cell ng K V L S, anti-ship missile launchers, at Towed Array Sonar System o T A S, mga feature na nagbibigay ng malaking potential para sa future combat upgrades. Ayon sa mga observers, inaasahang darating sa Pilipinas ang barko bago matapos ang taon, kung saan ito isasailalim sa final inspection at sea acceptance tests bago opisyal na i-commission bilang bahagi ng modernisadong fleet ng Philippine Navy. Ngayon, alamin natin kung ano ang espesyal sa barkong ito, bakit ito tinatawag na mas malaking bersyon ng H D P fifteen hundred, ano ang mga kakayahan nito, at bakit ito napakahalaga sa ating maritime defense strategy. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang H D P twenty-two hundred O P V ay hango sa H D P fifteen hundred Neo design ng Hyundai Heavy Industries, isang compact at modernong patrol vessel concept na unang ipinakita sa mga international defense exhibitions. Ngunit sa kaso ng Pilipinas, humiling ang ating Navy ng mas malaking bersyon na kayang mag-operate ng mas matagal sa karagatan, may mas mataas na displacement, at may mas maraming espasyo para sa future weapon systems at sensors. Kaya ipinanganak ang H D P twenty-two hundred, isang stretched and enhanced version ng H D P fifteen hundred. Mas mahaba ito, mula sa eighty-one meters ng original design, naging ninety-four point four meters ang bagong bersyon. Ang displacement naman ay tumaas mula one thousand five hundred tons hanggang mahigit two thousand four hundred tons, ibig sabihin, mas marami itong kayang dalhin na fuel, crew, at equipment.
Sa madaling sabi, ang H D P twenty-two hundred ay parang Big Brother ng H D P fifteen hundred, mas matatag, mas long range, at mas handa para sa mas seryosong maritime operations. Ang H D P twenty-two hundred O P V ay dinisenyo bilang multi-role vessel, kayang magsagawa ng maritime patrol, surveillance, anti-smuggling at anti-piracy missions, pati na rin humanitarian assistance at disaster response operations. May haba itong ninety-four point four meters, lapad na fourteen point three meters, at maximum speed na twenty-two knots. Kaya nitong manatili sa dagat ng mahigit dalawampu't isang araw ng tuloy-tuloy, napakahalaga para sa mga misyon sa West Philippine Sea at iba pang malalayong lugar ng Exclusive Economic Zone. Ang pangunahing sandata nito ay isang pitumpu't anim na milimetro O T O Melara Super Rapid Gun, sinusuportahan ng tatlumpung milimetro secondary cannon at heavy machine guns para sa close defense. Bagamat sa kasalukuyan ay wala pa itong missiles, ito ay fitted for but not with, ibig sabihin, handa na ang design para sa paglagay ng anti-ship missiles at surface-to-air systems kung aprobahan sa susunod na modernization phase. Makikita rin ang reserved space para sa apat na cell K V L S, na maaaring gamitin sa hinaharap para sa air defense interceptors o surface strike weapons. Mayroon ding provision para sa Towed Array Sonar System, T A S, na magpapalakas sa kakayahan ng Navy sa anti-submarine warfare. May helicopter deck at enclosed hangar din ito, kaya kayang tumanggap ng mga helikopter gaya ng O one hundred nine Power o N H ninety class. Bukod dito, handa rin ito para sa U A V operations, isang malaking tulong sa reconnaissance at maritime domain awareness. Isa sa mga dahilan kung bakit pinili ng Pilipinas ang H D P twenty-two hundred ay ang modernong modular design nito. Ang barko ay may open architecture system na nagbibigay daan para sa madaling integration ng bagong sensors, radars, at weapon systems sa mga susunod na taon. Gamit ang state-of-the-art combat management system at integrated bridge navigation system, maituturing itong smart ship, mas ligtas, mas automated, at mas madali ang maintenance kumpara sa mga lumang patrol vessels ng Navy. Kaya nitong mag-operate ng sabay sa mga Jose Rizal-class frigates at Tarlac-class landing docks, lalo na sa mga joint operations o maritime task groups. Sa kasalukuyan, ayon sa footage mula sa Mipo Shipyard, ang B R P Rajah Sulayman ay nasa critical phase ng final outfitting. Ito ang yugto kung saan tinatapos ang pag-install ng lahat ng navigation systems, weapons mountings, sensors, at internal wiring bago ito isailalim sa harbor at sea trials.
Ibig sabihin, kompleto na ang hull at superstructure, at ang natitirang trabaho ay calibration, testing, at fine-tuning ng mga onboard systems. Kapag natapos ito, magsasagawa na ng sea trials para masiguro na pasado sa performance standards ng Navy ang barko bago ito i-deliver sa Pilipinas. Ang phase na ito ang pinakahuling hakbang bago formal na ma-turn over ang barko, kaya't maraming defense enthusiasts ang nagsasabing, sa wakas, malapit na talaga. Ang pangalang B R P Rajah Sulayman ay may malalim na kahulugan. Si Rajah Sulayman ay isang kilalang mandirigma at pinuno ng Maynila noong panahon ng Espanyol, isang simbolo ng tapang at paglaban para sa kalayaan. Ang pagbibigay ng kanyang pangalan sa barkong ito ay isang pambansang pahayag na handang ipagtanggol ng Pilipinas ang kanyang karagatan at soberanya sa kabila ng mga hamon sa rehiyon. Kapag operational na ito, inaasahang magiging flagship O P V ng Philippine Navy ang B R P Rajah Sulayman. Ito ay magsisilbing primary ship sa patrol mission sa West Philippine Sea, anti-piracy operation sa Sulu at Celebes Sea, at security patrols sa paligid ng Philippine E E Z. Makakatulong din ito sa search and rescue operations, disaster relief missions, at joint maritime exercises kasama ang U S, Japan, Australia, at iba pang allies. Ang ganitong barko ay hindi lang pandagdag sa fleet, ito ay force multiplier, na nagpapakita ng presensya at determinasyon ng Pilipinas sa sarili nitong karagatan. Habang papalapit ang pagdating ng B R P Rajah Sulayman, pinag-uusapan na rin ng Department of National Defense at ng Philippine Navy ang posibilidad ng additional O P V sa Horizon three ng modernization program. Maaaring ang mga susunod na bersyon ay may integrated missiles, improved radar systems, at locally assembled components sa tulong ng mga shipyard sa bansa tulad ng Subic o Cavite, isang malaking hakbang patungo sa self-reliant defense posture. Sa ganitong direksyon, unti-unti nang natutupad ang pangarap na magkaroon ng modern, flexible, at credible Philippine Navy, na hindi na kailangang umasa lamang sa foreign surplus o donasyon. Sa kabuuan, ang B R P Rajah Sulayman, P S twenty, ay hindi lang basta bagong barko, ito ay simbolo ng bagong yugto ng modernisasyon ng ating hukbong pandagat. Mula sa inspirasyon ng H D P fifteen hundred, ito ay lumaki, pinahusay, at binigyan ng kakayahang makipagsabayan sa mga modernong O P V ng karatig bansa. At habang tinatapos na sa final outfitting stage ang bawat detalye ng barko, isang bagay ang malinaw, paparating na ang bagong lakas ng Philippine Navy. At iyan ang kabuuang ulat tungkol sa B R P Rajah Sulayman, P S twenty, ang unang H D P twenty-two hundred offshore patrol vessel ng Philippine Navy, na base sa H D P fifteen hundred design pero pinalaki at pinahusay para sa mas malalaking misyon.
Ano sa tingin ninyo? Dapat bang dagdagan pa ng Pilipinas ang ganitong uri ng barko? E-comment nyo sa ibaba at pag-usapan natin. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mga susunod pang Taglish Defense Updates. Maraming salamat sa panunood, at tulad ng lagi nating sinasabi, mabuhay ang Philippine Navy, at mabuhay ang Pilipinas.